Hi guys! This is Lhynne Lasic Vlog and for today's vlog, mag-unboxing tayo ng mga natanggap kong regalo mula sa amo ko, mula sa pinsan ko, mula kay Carol, mula kay XD Vlog 02, and sa pamilya ng amo ko. And isi-share ko lang yung mga presents na natanggap ko. So samahan ninyo akong mag-unboxing ng aking mga natanggap na regalo. So unahin natin guys yung aking natanggap na regalo mula sa aking pinsan, kay Emmy. Shoutout sa aking pinsan na si Emmy. Binigyan niya ako ng bag. Alam niya, mahilig ako sa bag. And it's a body bag. And meron akong t-shirt. And meron akong, alam kasi ni Emmy na mahilig ako yung maglagay dito kasi palaging sumasakit yung ulo ko. So, binilhan niya ako nito. Liniment siya. So, meron na akong magagamit every time na lalabas ako. Susunduin ko yung alaga ko. Yan. Thank you, Insan. And, syempre, yung mga basura. Si XD, binigyan niya ako ng damit. Short pants. Ito naman si XD, gusto niya akong maggala na naka-short. Tapos t-shirt. Sabi niya, suotin ko daw yun na open yung ano kasi may ganito, ganito. Pinakita niya pa sa akin talaga. Shoutout kay XD Vlog. Salamat sa regalo mo. And, si Bunso Carol, guys. Ito regalo niya, oh. Ito, bear to. Malaking bear. Mas malaki pa sa akin. Ngayon, hindi, like, oh, ang laki niya, oh. Inayos niya talaga ng ano. Inayos niya talaga ng pagbalot. Inayos niya talaga ng pagbalot para lang mabalot itong napakalaking bear na to. Ang sabi niya dito, teka, hindi ko alam kung saan. Happy birthday, Ate Lynn, from Bunso Carol. Sabi niya, a bear for you to hug whenever you need a shoulder to cry on. Take this bear as a gift of love from your Bunso Carol, remembering how much I love you. Mabuhay ka hanggat gusto mo. God bless you. Good health always. Keep going on your goal.
I love you, Ate Lynn ko. Salamat sa mga oras na ginugugol mo sa amin. Kahit sobrang busy mong tao, binibigyan mo pa rin kami ng oras para makasama ka namin. Kasi guys, since nag-OJT ako sa Max last November, from November onwards hanggang June, talagang sobrang busy ko. As in, hindi ko, nakakasama ko sila 1 to 2 hours lang. Tapos nagmamadali na ako kasi ang duty ko is from 12 hanggang 9. So, sobrang busy ko. Ito na lang July ako talagang nag-stop sa Max kasi napagod na rin ako. Sabi niya, ever since hindi ka nagbago sa amin, palagi mo kami pinapatawa tuwing magkakasama tayo. Keep it up your good heart and kindness. You're my friend but not just a friend of mine. My ate, basher, enemy, etc. Kasi parati ko itong pinapagalitan, parati ko pag nalilit, ikaw talaga ba sa ang daming sermon nito. PS, sana mahanap mo na ang forever mo. Grabe, nai-stress talaga ako sa kanila guys. Every time na mga nag-wish yan sila sa birthday ko. So, every time na nagbe-birthday ako, nai-stress ako dito sa mga to kasi parati nila sinasabi, mag, ano ka na, mag-asawa ka na, gano'n. I'm just enjoying my singleness, singleness talaga. And yan, so yan. Tapos na yan. Ito naman, mga regalo ng pamilya ng amo ko. Ito sa parents ni amo kong lalaki. Nakalagay dito, to become peaceful, the peaceful collection. Tingnan natin kung ano to. Tatlong kulay siya. Blue, light blue, and dark. Medyo green siya. Oh, it's a scented candles. Bango. Ang bango. Tapos, syempre, may card. Basahin natin yung card, guys. Sabi niya dito, just for you. Happy birthday, Evie. Hope you have enjoyed your celebrations. See you soon, Megan and Peter. Ito yung magulang ni sir ko. So, itatago natin every year, lahat ng mga, last year, nag-celebrate ako sa Bali, Indonesia. Lahat ng card na natanggap ko last year, tinago ko din. So, eto, itatago ko na naman kasi, ano to eh, yung bigay ito ng mga mahalagang tao sa buhay natin. So, dapat yung mga importanteng ano, tinatago natin. Tapos, eto sa nanay ni ma'am. Sirain na natin. Card lang na may itago ko dito, hindi yung sobre. Yan. Hip hop! Hip hip! Ano to? Hip hip hooray! And syempre, may pera.
7/29/2024. Dear Evie, a very happy birthday. Love and best wishes, Chris and Kev. Nanay ni Ma'am yan, tsaka ni Sir. Nanay ni Ma'am at tatay ni Sir. Tatay ni Ma'am pala. Tanga-tanga ko talaga. Tapos, eto naman, sa mga amo ko. Ang amo ko, kasi every time tinatanong nila ako, "Evie, umiinom ka ba?" Sabi ko, "Hindi. Ang iniinom ko lang is Moscato kasi favorite ko talaga yung Moscato." So, maraming wine sa bahay, sabi nila, kung gusto mo uminom, uminom ka dyan, maraming wine. Sabi ko, inom lang ako kapag Moscato, pink pa. So, in-specify ko talaga yung gusto ko. And binilhan nila akong Brown Brothers na Moscato. So, thank you. And then, meron silang birthday card. Sabi dito, "I hope you have all the sunshine and good times on your birthday." Sabi niya, "Evie, wishing you a very happy birthday. Thank you so much for everything you do for our family. We are so grateful for you. Lots of love, Emma, Simon, and Marty." Yan ang sulat nila. Na-appreciate nila yung ginagawa ko, lalo na guys yung paghatid at pagsundo ko sa alaga ko. Nilalakad ko lang mula dito. Dito lang, dito kami nakatira sa likod ng Center Point sa may Waterscape. So imagine guys, nilalakad ko to. And meron ditong bridge na, ano na, ang haba ng bridge. Tapos from here to River Valley, 1.5 kilometro yata yung ano, yung layo. So every time na inihahatid ko, tas pabalik ko, grabe yung damit ko guys, as in pawis na pawis ako sa umaga pa lang yun. So every time na babalik ako ng bahay, nagmamadali ako, bihis kaagad kasi as in talagang buto ba ako. <laughs> Kasi pawis talaga, as in basa. Tapos sa tanghali, sinusundo ko yung alaga ko ng 12:30. Imagine ninyo kung gaano kainit yun. Ang pinaka nakaka-struggle talaga pagsundo ng bata at paghatid during sobrang init and kapag umuulan. Imagine ninyo guys yun. Lakad lang yun. Hindi ako nagti-take ng bus. Lakad lang talaga. So, na-appreciate nila yung ginagawa ko. Lalo na yung nakikita nila kung gaano ko alagaan at mahalin yung anak nila. Kasi tinuturing ko rin naman yun na parang akin, 'di ba? So, ganun yun pag mag-aalaga tayo ng mga bata. Kahit hindi sa atin, mahalin natin bila, parang sa atin na rin yung alaga natin, 'di ba? Kasi kapag nakikita ng mga magulang na mahal mo yung alaga mo, mamahalin ka din nila, ituturing ka din nilang pamilya. Last year, nag-celebrate ako ng birthday ko sa Bali, Indonesia kasi yung alaga ko, birthday niya July 28. And on the following day, birthday ko naman July 29. And then, kasal din ang amo ko last year, July 28. So, isang celebration lang kami last year.
Doon kami nag-celebrate. Ngayon naman, dito kami nag-celebrate sa Singapore. So, and kahapon, Sunday, July 28, Sunday, di ba? Nag-half day lang ako. Sabi ko kasi, nagigilty ako pag hindi ko sila tinulungan. Tapos sabi ng mom ko, no, eh, hindi mo kailangan gawin yan. Kasi off day mo. Sabi ko, it's alright. It's a small thing lang naman. Kaya, nag-half day ako kahapon para tulungan sila. Kasi nga, 2 years old na alaga ko. Tapos eto, bigay daw to ni Marley sa akin. <laughs> Yung alaga ko. Ang hirap buksan. May ribbon-ribbon pa, oh. Tingnan natin kung ano to. Sirain na natin. Kapag sinisira daw guys ang regalo, ang wrapper rather, marami pang regalong dadating. Ano kaya to? <laughs> Oh, The Body Shop. Alam ko na to. It's either pabango or ano. Ay, wow! May mga ganto-ganto. Bango, ang bango pa naman ng Body Shop. Merong ganito. Merong scrubber. Merong butter butter corpse moisturizing. And then, Nata and Creamy na ano, na for shower cream. And then, what else? What is this? Moisturizing cream sa kamay. So, ayan. Yan ang aking natanggap na regalo mula kay Marlina sa aking alaga. Tinatawag ko yun pag nagagalit ako sa Marlina! Ginaganon ko siya. Pero ang pangalan niya is Marley. So, ayan lang. At saka, syempre, yung binigay sa akin ng amo ko. Binigyan niya ako ng kalahati ng sahod ko. So, hindi ko na i-reveal kung magkano yun kasi baka habulin tayo ng ano, habulin tayo ng BIR. So, napakalaking <laughs> pasasalamat ko every year at binibigyan ako ng ganong kalaking halaga. And ganito, nakakatanggap ako. Last year din nakatanggap din ako ng ano, ng kalahati ng sahod ko. So, nagpapasalamat ako sa amo ko. Tapos, binigyan niya ako ng birthday day off. So, ngayon, nag-day off ako ngayon, nag-day off ako kahapon, nag-day off pa rin ako ngayon. So, ang laking bagay nun guys, no? Hindi nakapagpapahinga tayo. Tapos, ang ginawa ko, dahil birthday ko, nag-pampering day ako. Nagpahilot ako, nagpa-cupping ako. Ayan, oh, may cupping ako. Yung bentusa sa Tagalog. Tapos, nagpa ano ko ng warts ko. Kasi meron, marami na akong warts. At nagpatanggal ako, nagpilay ako, nagpalandi ako. <laughs> In other words, naglandi ako today. <laughs> Literal talaga naglandi. So, yun lang. Share ko lang sa inyo guys yung aking birthday experience and aking birthday na Mga birthday presents na natanggap ko for today. And kahapon, nag-celebrate kami sa I'm Team Korean ng aking mga kaibigan. So, konti lang ang, hindi katulad ng mga last ng mga birthday ko na nag-invite ako mga 60, sa park kami kumakain, mga 50, ganun. Ngayon, iba na. Siyempre, habang nagkakaedad tayo, gusto natin na less na rin yung, ano, yung mga selected friends lang talaga ang in-invite ko. Yung mga malalapit lang sa akin, pinsan ko, yung mga matatagal ko na mga kaibigan. So, yun lang. Shinare ko lang yung aking mga natanggap na regalo. And maraming salamat sa lahat. Maraming salamat lalo na sa amo ko. Sobrang thankful ako. And of course, nagpapasalamat ako kay Lord kasi binigyan niya ako ng magandang buhay. Hindi man kayamanan. At least, yung magpayapang buhay, yung maayos na buhay, yung nag-i-enjoy ako sa aking ginagawa, sa aking pagtatrabaho dito sa Singapore. Kahit mahirap pero nag-i-enjoy ako. Masarap kasi guys magtrabaho yung ini-enjoy mo lang kahit anong pagod, di ba? So, yun ang napakasarap. Hindi mo iniisip yung sobrang pagod kasi nag-i-enjoy ka. Mahal mo yung trabaho mo. So, yun lang. Shinare ko lang yung aking sobrang kasiyahan sa araw na to. So, maraming pong salamat. Ito po si Lhynne Lasic Vlog. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell icon para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Hanggang sa muli, ingat ang lahat at maraming salamat sa bumati sa aking birthday. Bye-bye everyone. Thanks for watching. See you on my next vlog.